Claudine at Marjorie di nαιρinta na mukha nang biglang dumating si Gerald Anderson sa burol ng kanilang kuya.
Sa gitna ng isang nakagaganyak na lungsod, kung saan hinalikan ng araw ang abot-tanaw at ang hangin na hinuhugot ng pag-asa, dalawang kapatid na babae, sina Claudine at Marjorie di nαιρinta, ay nasisiyahan sa isang matahimik na hapon sa ibabaw ng burol ng kanilang nakatatandang kapatid. Kilala sa mga nakamamanghang tanawin at liblib na kagandahan, ang burol ay ang kanilang santuario, isang lugar kung saan maaari silang tumawa, mangarap, at makatakas sa kaguluhan ng pang-araw-araw na buhay. Habang sila ay nakalung sa ilalim ng lilim ng isang sinaunang puno ng oak, ang kanilang pagtawa ay naghalo sa banayad na rustling ng mga dahon, na lumilikha ng isang symphony ng kagalakan.
Bigla, ang katahimikan ay tinusok ng tunog ng mga yapak na papalapit. Ang mga kapatid na babae ay nagpalitan ng mausisa na sulyap, ang kanilang pagtawa ay kumukupas nang makita nila kung sino ang nakakaakit sa kanilang paraiso.
Sa kanilang pagtataka, ang paglitaw mula sa makapal na mga dahon ay walang iba kundi si Gerald Anderson, ang aktor ng heartthrob na kilala sa kanyang kaakit-akit na ngiti at pagkakaroon ng charismatic. Nadama ng mga kapatid ang lahi ng kanilang mga puso, isang halo ng kawalan ng paniniwala at kaguluhan na bumaha sa kanilang mga pandama. Habang lumapit si Gerald, ang hangin ay tila nag-crack ng enerhiya. Nakasuot siya ng isang casual na sangkap, ngunit mayroong isang bagay na hindi maikakaila magnetic tungkol sa kanya. Si Claudine, palaging ang nakabold, ang unang gumaling. "Ano ang nagdadala sa iyo dito?" tanong niya, tumatagal ang boses sa kabila ng pag-agos sa kanyang tiyan. Si Marjorie, sa kabilang banda, ay pansamantalang hindi nagsasalita, ang kanyang malawak na mga mata na sumasalamin sa parehong paghanga at pagkabigla. Ngumiti si Gerald, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa kalokohan. "Narinig ko ang burol na ito ay isang nakatagong hiyas at nais na makita ito para sa aking sarili. Dagdag pa, lagi kong nais na matugunan ang mga kapatid na babae," aniya, ang kanyang tono ay mapaglarong taos-puso. Ang mga kapatid na babae ay nagpalitan ng hindi kapani-paniwalang hitsura, narinig nila ang mga alingawngaw, ngunit upang siya ay nakatayo sa harap nila ay lampas sa kanilang mga ligaw na pangarap.
Habang nag-ayos sila sa pag-uusap, natunaw ang paunang paghigting.
Natagpuan nina Claudine at Marjorie ang kanilang sarili na tumatawa at nagbabahagi ng mga kwento, ang kanilang paghanga kay Gerald na umuusbong sa isang tunay na koneksyon. Nagsalita sila tungkol sa kanilang mga pangarap at adhikain, at si Gerald, naman, ay nagbahagi ng mga talento mula sa kanyang buhay sa limelight. Ang araw ay nagsimulang mag-set, pagpipinta ng kalangitan sa mga kulay ng orange at rosas, na naghahatid ng isang gintong glow sa trio.
Kapag ang pag-uusap ay umabot sa isang komportableng ritmo, hinugot ni Gerald ang kanyang telepono at iminungkahi na kumuha sila ng selfie, isang sandali upang makuha ang hindi inaasahang pagtatagpo na ito. Habang magkasama silang magkasama, nadama ni Claudine ang isang mabilis na adrenaline. Ito ay isang sandali na mamahalin niya magpakailanman. Si Marjorie, medyo nahihiya pa rin, na malapit sa Gerald, ang kanyang karera sa puso. Matapos ang larawan, sumandal si Gerald, ang kanyang tingin ay naayos sa abot tanaw. "Alam mo, ang lugar na ito ay kaima-himala. Hindi lamang ang view, ito ang vibe. Kayong dalawa ay may isang espesyal dito," sabi niya, isang maalalahanin na hitsura na tumatawid sa kanyang mukha. Nagpalitan sina Claudine at Marjorie ng mga ngiti, ang kanilang mga puso ay namamaga ng may pagmamalaki. Habang bumagsak ang gabi, ang kapaligiran ay lumipat sa isang bagay na mas matalik. Ibinahagi nila ang kanilang pag-asa para sa hinaharap, mga pangarap na tila nakikipag-ugnay sa mga bituin sa itaas. Si Claudine, na pinalakas ng sandali, tinanong si Gerald tungkol sa kanyang mga plano. "Ano ang susunod para sa iyo? Anumang mga kapana-panabik na proyekto?" Nagtanong siya, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng pagyusisa. Ang tugon ni Gerald ay isang halo ng ambisyon at pagpapakumbaba. Masigasig siyang nagsalita tungkol sa kanyang paparating na pelikula, na nagpapahayag ng kanyang pagnanais na itulak ang mga hangganan at galugarin ang mga bagong tungkulin. Ang mga kapatid na babae ay nakinig ng mabuti, inspirasyon ng kanyang dedikasyon at drive. Sa sandaling iyon, nakaramdam sila ng isang koneksyon na lumampas sa mundo ng tanyag na tao at fandom. Habang malapit na ang gabi, tumayo si Gerald, brush off ang damo mula sa kanyang maong. "Marahil ay dapat akong bumalik, ngunit natutuwa ako na natitisod ako sa burol na ito at nakilala kayong dalawa." Lumingon siya kina Claudine at Marjorie, isang pahiwatig ng kalokohan na bumalik sa kanyang ngiti. "Gawin natin ito muli minsan. May pakiramdam ako na marami pa ang galugarin dito."
Habang naglalakad siya palayo, nadama ng mga kapatid ang isang halo ng kasiyahan at kawalan ng paniniwala. Gumastos sila ng isang hapon kasama ang isa sa mga pinaka-charismatic na aktor sa industriya, at ang memorya ay magtatagal ng matagal matapos siyang mawala sa gabi. Umupo sila sa katahimikan sandali, hinayaan ang mahika ng araw na hugasan sila. Maaari mo bang paniwalaan ito? Sa wakas ay sinira ni Claudine ang katahimikan, ang kanyang tinig ay puno ng pagtataka. Tumango si Marjorie, ang kanyang pag-iisip ay nakikipagsapalaran na may mga saloobin ng posibilidad at pagkakaibigan. Alam nila na ito lamang ang simula ng isang kapanapanabik na kabanata sa kanilang buhay.
Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, mayroon kaming isang kwento na dadalhin ka sa isang di malilimutang paglalakbay. Isipin ang isang matahimik na pag-urong ng burol, dalawang kapatid na tinatangkilik ang kanilang araw, at bigla, isang tanyag na tao ang lumalakad sa kanilang buhay. Manatiling nakatutok habang binubuksan natin ang nakakaakit na kwento ng sorpresa at koneksyon.
Salamat sa pagsali sa amin sa hindi kapani-paniwalang pakikipagsapalaran na ito. Kung minahal mo ang kwentong ito, huwag kalimutan na magustuhan, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa mas kamangha-manghang nilalaman. Sino ang nakakaalam kung ano ang mga sorpresa na naghihintay?